Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Bukod doon sa rimborso sa seven thirty na senza sostituto, ang isa pang payment na hinihintay ngayong December ay yung tredicesima mensilità o thirteenth month pay. Mayroon pang good news regarding dyan sa pagtanggap ng thirteenth month pay ngayong twenty twenty-three dahil mayroong slight na increase doon sa matatanggap na thirteenth month pay. Sino ga ang entitled diyan? Ang isa pang bonus na i-explain ko sa iyo, Raga, ay yung tungkol naman doon sa bonus internet na one hundred euros. Ang detalye, Raga, dopo ng sigla, partiamo. Sagutin muna natin yung tanong ng iba para sila ay malinawan kung saan ga pwedeng gagamitin yung additional na amount na seventy-seven point two zero euros doon sa Carta Dedicata a te. Diga yung amount na idinagdag nila na seventy-seven point two zero euros, yan din yung sinasabi nila na bonus benzina. Ang amount na seventy-seven point two zero euros, ang kaibahan niyan doon sa dating amount na three hundred eighty-two point five zero euros, ay uh, hindi lang yan po pwede na pangbili ng espesa. Hindi lang pang espesa kasi pwede rin yan na pambili ng karburante, pwede din na pambili ng abonamento ng public transportation. Ulitin lang natin ha, yung amount na seventy-seven point two zero euros, yan ay pwede na ipambili ng grocery. Kung ano yung mga grocery na pwedeng bilhin nung dating amount na three hundred eighty-two point five zero euros, yan ay pwede rin na bilhin gamit naman yung amount na idinagdag nila na seventy-seven point two zero euros. Pwede rin yan ipambili ng uh, karburante. Example, pwede na bensina, uh, diesel, gasolyo, o kaya naman ay metano. Upure, pwede rin na ipambili ng abonamento para sa mezzi pubblici. Pero kapag yan ay uh, nagamit mo na bilang uh, pambili ng karburante, hindi na po pwede na gagamitin kung halimbawa may natira pa para sa abonamento ng mezzi pubblici at vice versa. Yung gang amount na seventy-seven point two zero euros ay pwede na withdrawin o kaya naman ay uh, part ng amount na iyan, pwede kang withdrawin para magkaroon ng cash. Ang sagot, raga, ay hindi. Kagaya rin yan nung dating three hundred eighty-two point five zero euros na hindi po pwedeng wi-withdrawin. Reminder, raga, na ang laman ngayon ng Carta Dedicata a te ay pwedeng gamitin until March fifteen, twenty twenty-four. Yan yung iskadensa. Pero malamang ay hindi na aabot doon. Ano? Kasi sabi ng iba ay, yung daw kanila ay nagamit na at yung iba nga ay naubos na. Pero just in case na mayroong natira at uh, lumampas na doon sa iskadensa, allora yung amount na natira doon sa karta, yan ay hindi na pwedeng gamitin dahil nga nang inabutan na ng iskadensa. So yung pondo na yan ay babalik sa gobyerno.
Ngayon naman ay regarding doon sa good news, dahil nga nang gaya ng ating nabanggit kanina ay mayroong slight na increase doon sa amount ng matatanggap para sa thirteen month pay ngayong December twenty twenty-three. Pero linawin agad natin na hindi kasama dito sa makakatanggap ng slight na increase yung mga laboratory na yung kanilang uh, tredicesima ay natatanggap nila monthly. Di ka mayroong iba na yung kanilang thirteen month pay ay uh, natatanggap nila ng advance. Isinasama na doon sa kanilang buwan ng sahod. Ang makakasama doon sa mayroong slight na increase na matatanggap para sa thirteen month pay ngayong twenty twenty-three ay kapag ka ang amount na matatanggap para sa thirteen month pay ay equal to one thousand nine hundred twenty-three euros o kaya naman ay mas mababa diyan. Ibig sabihin, entitled na makatanggap ng slight na increase. Dahil iyan doon sa sgravio contributivo na three percent. Okay, kasi nga dati ang previsto noong twenty twenty-two ay two percent laang, pero ngayon ay three percent. Ang magiging effect niyan ay makakatipid para doon sa babayaran na kontributibo. Ang computation na magiging dagdag ay around twelve euros up to thirteen euros na neto kumpara doon sa nakalipas na taon. Tandaan na ragahan na ang thirteen month pay, yan ay dapat na matanggap ngayong December. Generally, dapat ay until December twenty-four ay matatanggap na. Pero in some cases ay maaari na mabago yung schedule, maaari na dopo pa niyan, depende kung uh, ano yung nakasaad doon sa C C N L ng work sector na kinabibilangan. Ang mga pensionati ay uh, natanggap na nila yung kanilang uh, thirteen month pay. Samantalang kapag ka naman nakakatanggap ng disoccupazione or N A S P I, gaya ng ating na-explain na dati pa, hindi entitled na makatanggap ng thirteen month pay. Pero lilinawin lang ulit natin ha na yung mga colf, badante, babysitter, yung mga nasa lavoro domestico ay entitled na makatanggap ng tredicesima. I suggest raga na panoorin mo ang uh, previous vlog na are para na sa ganun ay malaman mo pa yung importante na mga info regarding sa thirteen month pay at saka kung uh, papaano ga i-compute ang matatanggap sa thirteen month pay. Pero paano naman kapag kagarni ang uh, situation, yung datore di lavoro ay late na magbayad ng thirteen month pay o baka naman ay hindi talaga nagbabayad ng thirteen month pay. Ano ang iyong pwede na gagawin? Ang una na step ay pwede na ikaw ay mag-follow up. Gawin mo yung uh, sollecito. Gumamit ka ng raccomandata andata ritorno. Isend mo yun sa kanya. O kaya naman ay doon sa kanyang P E C or posta certificata para sigurado na natanggap niya yung iyong pagpa-follow up. Kapag ka ang amo ay walang sagot, ang pwedeng uh, sunod na gagawin ay hihingi ng tulong doon sa Direzione del Lavoro. Ang Ispettorato del Lavoro ang siyang tutulong in behalf ng worker para na sa ganun ay makipag-usap doon sa datore para mabayaran na yung uh, thirteen month pay na hindi nababayaran. Kapag ka umabot sa padalawang step tapos ay wala pa rin nangyari, hindi pa rin nagbabayad yung amo, yung datore di lavoro, Allora, ang sunod na step na, ang sunod ng lalapitan ay isang abogado. Doon ka nahihingi ng tulong para na sa ganun ay mai-assist ka na mabayaran sa iyo yung thirteen month pay mo. Pero sabi nga ay sana ay hindi na umabot sa ganyan na situation. Sana ay maresolve na agad. Just in case na nasa gayaan na sitwasyon, mayroong mga C C N L na previsto doon, ang ganyang case ay pwedeng gawin yung tinatawag na dimissioni per giusta causa. Tapos ay magiging entitled na makatanggap ng N A S P or disoccupazione. Additional na info raga, lahat ng workers, regardless kung ano ang C C N L, kung ano yung work sector na kinabibilangan, ay entitled na gawin yung dimissioni per giusta causa. Kung halimbawa na dalawang buwan na, dalawang buwang sweldo na ang hindi na binabayaran ng amo, nung datore di lavoro. Ngayon naman ay pag-usapan natin, uh, bigyan kita ng info raga regarding doon sa bonus internet na one hundred euros. Linawin lang natin, diretsuhin agad natin na yan ay hindi pa nagsisimula. Pero after ng ilan na mga taon na paghihintay, ngayon, this time, posible na yan ay matuloy na. As per initial na info, ang amount na matatanggap dito sa bonus internet ay one hundred euros in form of a voucher na kung saan ay gagamitin yan para iskonto doon sa internet activation. Ang bonus internet na iyan na one hundred euros na magiging voucher, in form of voucher, ay para doon sa mga pamilya na wala pang internet connection o kung meron naman na internet connection ay masyadong mabagal. Mas mabagal kaysa sa thirty M B P S. Sa ngayon ay uh, limited pa yung info tungkol diyan. Once na magkaroon ulit ng update, maging malinaw na yung uh, mga info tungkol diyan, hayaan mo raga, babalitaan ulit kita. Kaya nga importante, baka until now ay hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na, i-hit mo na rin yung bell, play mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos, lagi kang magiging updated. Maging din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at malaking uh, tulong mo sa akin raga. Importante kapag ka na-share mo din sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!